Dito pa ako sa Boulevard ng Dipolog. Dito. Sa harap mismo ng foodhub. Ayan o. Galing dyan ako kumakain kanina ng balot. Paminsan-minsan lang naman kumakain ng balot. Ano kasi yan, iwan ko kung ano pa talaga ang maidudulot na o positive na epekto sa katawan. Sabi ng iba, sabi nila, ano daw, pampalakas yung balot. Ayan. Kaya ngayon kumakain ako ng tatlong piraso. So minsan din apat. Nakadepende na sa kung ano, gana talaga ang kumain ng balot. Ayan. Dahil lumulubog na po ang